Totoo ba na kung mababa ang matres, mahirapan ka magbuntis? At totoo rin ba kung ikaw ay nagpa-pap smear, malilinis na rin ang iyong matres? Magandang araw sa inyong lahat. Ito ulit si Dr. Carol Taruc, isa akong obstetrician gynecologist. Sa video na to, tatalakayin natin ang mga maling akala o paniniwala na naipasa na sa maraming henerasyon ng mga kababaihang Pilipino. Ang mga paniniwala na to ay dito lang sa atin, dito lang sa Pilipinas. Isa-isahin na natin ang most common dito. Una sa lahat, totoo bang pag mababa ang matres ay mahihirapan kang magbuntis? Hindi po totoo ito. Basta nakapasok ang sperm sa cervix at nakaakyat ito sa matres at sa fallopian tube at nagkita sila ng egg, mabubuntis ang isang babae. Ang mababang matres o uterine prolapse ay kadalasan nakikita sa may edad na, after menopause, dahil mahina na ang ligaments na humahawak sa matres. Ang mababang matres ay common din sa mga kababaihang maraming beses nang nanganak ng normal delivery dahil sa sobra at matagal na pag-ire. Kaya kung hirap kayo magbuntis, maganda pong magpa-check up para malaman ang dahilan kung bakit hirap magbuntis. Hindi mababang matres ang dahilan nito. Pangalawa, totoo ba na kung mababa ang inyong matres, kailangan ba magpahilot para umakyat ito? Sa totoo lang, dahil ang problema sa mababang matres ay ang ligaments na to, pwedeng mahina o sobrang na-stretch ang ligaments. Kahit na hilutin kayo, hindi na aakyat o hindi natataas ang matres. Pangatlo, totoo bang pag nagpa-pap smear kayo, ay nalilinis na ang inyong matres? Hindi po yan totoo, dahil ang pap smear po ay isang screening test para sa cervical cancer. Kumukuha lang ng cells sa cervix at ini-examine ito sa ilalim ng microscope para malaman kung may abnormal cells kayo na pwedeng pag-umpisahan ng cancer. Kaya hindi ibig sabihin pag na-pap smear kayo ay nalinis na ang matres ninyo. Pang-apat, totoo bang kailangan magpalinis ng matres at vagina? Hindi po totoong kailangan magpalinis ng matres. At hindi rin po totoong kailangan magpalinis ng vagina. Sinasabing ang vagina ay self-cleaning. Meron siyang healthy bacteria na nagme-maintain ng acid pH nito para maiwasan ang infection. Pag naglilinis sa loob ng vagina, mas mataas pa ang chance na magkaroon kayo ng infection dahil nawawala ang healthy bacteria. Panglima, Totoo bang dapat madalas maghugas ng puwerta para maiwasan ang infection? Hindi po totoong kailangan maghugas na madalas. Meron po tayong good or healthy bacteria na nasa puwerta natin. Mas madalas maghugas, pwedeng mawala itong mga good bacteria na to at mas magiging prone kayo sa infection. Pang-anim, totoo bang ang regla ng isang babae ay madumi kaya kailangan mag-suppository after niyong magregla? Hindi po totoo yan. Ang regla ay may halong dugo, mga dead cells galing sa lining ng matres, at kung may bacteria man ito, ito ay mga good bacteria na nasa cervix at vagina. Pwedeng may amoy ng konti dahil sa dugo, pero hindi ibig sabihin kailangan maglinis o maglagay ng suppository after nyong magregla. Pangpito, punta naman tayo sa bilateral tubal ligation o pagtatali ng mga tubo. Tinatali ang dalawang tubo para hindi magkita ang sperm at egg sa fallopian tube at maiwasan ang pagbubuntis. Totoo bang pag tinalian ang fallopian tubes, tanggalin lang ang tali na to, ay mabubuntis kayo agad? Hindi po totoo ito dahil pag natalian ng fallopian tubes, nagkakaroon na ng peklat o scar tissue sa lugar kung saan tinalian o pinutulan ito. Kung kayo ay nagpatali na, dapat kayo ay 100% sure na ayaw nyo nang magbuntis. Para maipagdugtong ulit ang fallopian tubes, kailangan gawin ng microsurgery at ginagawa ito ng isang espesyalista. Tinatanggal ang scar tissue o nasirang parte ng fallopian tubes at pinagdudugtong ang mga normal na parte nito. May kamahalan po ang procedure na to. Ang isa pang procedure na pwedeng gawin ay ang tinatawag na in vitro fertilization. Kumukuha ng itlog sa ovaries during ovulation gamit ang ultrasound at pinagkikita ang sperm at egg sa isang dish. Pag nabuo na ang embryo, pinapasok na ito sa inyong matres. Pangwalo, punta naman tayo sa pagbubuntis. Totoo bang pag nangingitim ang leeg o kilikili ng isang buntis, ibig sabihin lalaki ang kanyang baby? Hindi po totoo ito. Dahil sa pagtaas ng hormones ng pagbubuntis, kamukha ng progesterone, androgen, melanin pigment, lalaki man o babae ang inyong baby, natural na iitim ang leeg at kilikili ng isang buntis. Sana marami kayong natutunan sa video na to at maitama ang mga maling akala. Maraming salamat po.